Uy, sumasakit yung balakang ko ah. <laughs> Oh, taragis. Teka, teka, tabi muna tayo saglit. Sige tol, salamat ah. Uy, wala pala tayong gas oh. Papagas pa. Diretso muna tayo kay Airpat. Dadalaw lang ako. Alright, punta muna tayo sa puntod ni Airpat at matagal na natin hindi siya nadadalaw, and then ayun, may lakad tayo after nun. Nung New Year kasi hindi tayo nakapunta kay Airpat, no? Malapit na ako mag-birthday tapos hindi pa rin ako nakakapunta. So dalaw muna tayo kay Airpat. Hindi talaga pwede biruin yung lakas nito ni ano, ZX6R. Talagang napakamamaw. Nakakatakot. Woo! Grabe! Close muna tayo. Kuya, may credit card kayo dito, kuya? May credit card? Full tank.
Yo! Sumasakit yung balakang ko ah. <laughs> Oh, taragis. Teka, teka, tabi muna tayo saglit. Parang nangawit ako ah. Masaya ng bata. Alright. Uy, ganda ng salamin dito ah. Coke mismo. Dalawa, dalawa, dalawa. Gusto mo bomba? Mamaya, ha? Time ako, bibili lang ako. Opo. Bubomba ka ba? Nagse-cellphone ka ba? Ha? Follow mo, jaymoto. Ha? Para makita mo, ilalagay kita sa vlog. Sige. Sige, hinay-hinay lang ha. Hinay-hinay lang. O sige, hinay-hinay lang ha. Okay na? Jaymoto. Walang space, Jay Moto. Walang space ha.
Bili po. Tignan ko kung may... Ay, may... Yan yung dati ko eh. Kahit ano, basta maayos. Ay, sama mo ng ano, kandila. Pasok tayo sa loob. Ha? Oh, sige, sige. I'm here pa. I miss you. Pasensya ka na pa. Ngayon lang ako nakapunta. Parang naiiyak ako ah. Woo! I miss you. Woo! Gising, usap tayo. Tol, basta. Ito lang yung dala ko eh, wala yung bilog. Basta tol.
Okay lang. Thank you.
Oo, dalaw lang ako kay Erpat. Tagal ako hindi nakadalaw eh.
Bagong taon, abangan ka namin eh.
Oo nga eh, busy sa negosyo eh. Sige tol, salamat ah. Mga ano natin yun, sila Joseph. Mga tropa nating dikit. Dito sa Pantranco. Alright. Lapit na birthday ko pa. Ito, nandito tayo kay Erpat. Tagal natin hindi nakadalaw kasi sa kanya, kaya pinilit kong makapunta sa kanya. Sakto naman, may lakad din tayo. Pasensya ka na pa. Sobrang busy nung anak mo eh. Nagpapayaman eh. Sana yumaman. Gabayan mo ako sa mga negosyong pinapasok ko at mga desisyon. Kayo nang bahala sa amin, kay mama at sa mga kapatid ko at mga pamangkin ko. Ilayo mo ako sa mga taong hindi ako mapapabuti. Patawad at ngayon lang ako nakadalaw. Kahit bihira ako dumalaw, alam mo naman yun na mahal na mahal kita kahit nung nabubuhay ka pa. Siyempre hindi nabubura yun. Hanggang forever na yun. Hanggat may utak pa ako, hanggat naalala kita, hanggat kamatayan, tatay kita eh. Gabayan mo lang kami lahat, mga kapatid ko, nanay ko at mga pamangkin ko. Dalaw ulit ako sa'yo sa birthday ko.
Alright guys, paalis na tayo. Galing tayo dito ay Airpat. Dumalaw lang. Medyo magana yung pakiramdam ko at nakadalaw na ako kay Airpat. So may lakad tayo. Pupunta pala ako sa ito sa may Tandang Sora. Malapit lang din dito. Ay, Tandang Sora din naman to eh. Malapit lang din dito. May kukunin tayo na spam para sa ating tindahan. Isang box lang naman kasi sinabay lang din naman natin sa lakad natin ngayon. Kulang pa sa tutubuin sa pinanggas natin papunta rito eh, no? <laughs> Hindi, okay lang. Sinabay lang naman natin eh. Check, check, check. Okay. Let's go. Alright, let's go. Amat po. Birthday siguro, no? May handaan sila. Ang dami pang bakante. Si ate lumapit sa akin kanina yung doon sa ano, malapit kay Airpat sa Puntod. Sabi niya, ikaw ba yung vlogger dati na nadaanan yung mga nagiinom dito sa mga tropa natin sa Pantrang? Sabi ko, oo. Tapos binigyan ako ng flyers. Napatingin ako sa kanya. Kasi ba't ako binibigyan ng flyers? Hindi ko kailangan yan. <laughs> Hindi, charot lang. Maganda rin naman talaga na yung future natin. Actually, not future. <laughs> Hindi naman kasi natin masasabi yung ano natin, 'di ba? Yung ating mangyayari sa buhay natin. So future pa rin, no? Kung hanggang saan lang ba tayo. So maganda na napaghahandaan nga naman natin para yung mga maiiwan natin eh hindi mahirapan, di ba? Binigyan ako ng ano, flyers plan para sa ano, Puntod. Medyo tumaas balahibo ko. <laughs> Pero okay lang. Trabaho yun eh. Uy! Boss! Mga tropa natin yun. Mga kaway-kaway na yung bata oh.
Dahil nagpapabomba rito. Alright, let's go! Trabaho na naman! Hindi, actually, may pipick upin lang tayo. Hindi pa nga alam na pupuntahan ko eh. Napupunta ako eh. <laughs> Malapit lang naman yun. Daan. Dito na tayo. Tol, sa spam lang. Yeah. Kuya spam. Ayos na. So, nai-tape na natin. Tinape ko na lang. Tapos nilagyan natin ng karton para kasi pagka ano, ang hirap linisin eh. Pagka may parang madikit. Pero okay lang din naman para safe.
Isang box lang. Hirap kasi. Pero kung yung NMAX yung dala natin, kaya ng tatlo. Kasi may top box tayo eh. Yeah. Oh. Sir, thank you po. Salamat. Tol, salamat tol. Ayun guys, tapos na tayo sa ating lakad, no? Wala, ganito lang naman ang buhay-buhay natin. Ganito lang ang buhay-buhay at mga vlog-vlog ni Jaymoto. So ayun. Siguro hanggang dito na lang yung vlog natin guys, no? Don't forget to like, follow, and share. Babu!